Magkano?
30 kilo.
30. Pabili ako, Nay. 30 isang kilo. Ayan, balinghoy, 30 isang kilo.
Bago yan.
Nalala niyo ako, Nay?
Hmm?
Nalala niyo ako? Ako yung sabi babalik.
Oo.
Kaso, naligaw ako ng daan, Nay.
<laughs> Huwag ka pag naliligaw.
Nakapunta ako ng... Eh, first time kong pumunta. Naligaw ako kaya hindi ako nakabalik dito. Nangako ako eh. Oh, balinghoy, 30 isang kilo.
Nandyan ka.
Pwedeng putulin, Nay? Pwedeng putulin?
Oo, sige. Piliin mo lang at bago putol.
Nay, kami, Nay. Yan. Yan si nanay, dalawang beses na ako dito nakapunta. Kaso, naligaw ako nung una. Nakapunta ako ng Canlubang. Kaya hindi ako nakabili kay nanay ng balinghoy. Ang lalaki naman, nay, ang lalaki, no?
Oo, bago yan.
Bago.
Maganda yan, yellow ang laman.
La, yelo. Yan. Eh, alin bang magandang bilhin, nay?
Oh, ito na, yellow.
Ano, malalaki o... Ayan. Yan. Ang ganda ng luya, no?
Oh, yan, bago yan.
Luya. May mais ka ng nay, no? Nay, na mais. O, bibili din ako ng mais.
Meron.
Hindi ako nakadaan kay nanay nung una kong punta, gawa ng...
Ah.
Sige, nay. Ay, sobra na.
Sobra pa, okay lang.
Oh.
Okay naman.
Si nanay kasi mabait. Nay, pa, sige, nay, gutom ako, nay.
Sige lang, sabi ka.
Yan. Dito yan sa, ano, sa paa ng Tagaytay. Pag gusto niyo yung bumili, murang-mura lang dito kay nanay. Yan dito. Tapat yan yung ganyang bill, ano. Yan. Mura lang. Plaza. Tapat siya.
Ano pa?
Yan. Nay, yung pinya na, pilihan mo nga ako na yung hinog. Yung hinog. Isa lang na malaki. Na hinog. Magkano isang kilong pinya?
70 isa.
20 ang.
Wala tayong magawa eh, mahal eh.
Okay lang.
Teka, ipili kita ng magandang hinog.
Yan, binigyan ako ng saging ni nanay. Hinog na kaya yan, ay?
Kainin na ba? Hindi pa.
Pagdating sa bahay. Para pasalubong ko sa pamilya ko.
Ito, hinog. Dito eh.
Kasama sa dito.
Nay, ano, nakulangan ako, Nay. Pwede isa, Nay?
Ano pa? Sige, kuhain ka na.
Yan, pangalawa na. Naku, lugi na si nanay. Saka na, mais. Mais, mais.
Okay.
Mas masarap ang dilaw.
Ayun, mas masarap ang
Dilaw ba?
kasi,
Ito, Nay. Suki ko si nanay.
tama ko na.
Magkano nga, magkano isa, Nay?
25 isa kaya lang, oh.
Okay lang yan eh. Oh, pahingin ng apat.
Saka. Okay.
Yan. Mais, 25, sariwang-sariwa, oh, mga idol.
Pili tayo ng maganda.
Oh, yan. Pasalubong ko sa pamilya na. Wala kang sako na sako.
Oo naman. Dapat, tayo doon.
Kasi puno na yung toolbox ko. Yan ito. Pag hindi pa na, ano, luto, mais. Pag hindi pa luto,
Ganun din.
25 din.
Oo.
Nagutom na ako.
Eh, hapon na kasi, kaya binibigay ko na ng mura.
Ah.
Ilan ba kukunin mo? Hilaw?
Hindi, wag na.
Ito?
Wag na na, nagtanong lang ako.
Okay.
Yan, mayroon papasobra si nanay saging. Gutom ako.
Kumain ka na nito.
Oh. Nung una, nangako ako sa'yo na pagbalik na lang kasi mabigat kasi pagbibili ako papunta doon.
Oo.
Eh, naligaw nga ako. Sabi lagay na. <laughs>
Lagyan na natin.
Talaga sa sako. Kasi naka-e-bike ako. Oh. Ayan.
Ito, lagay ko na din.
Lagay mo na. Wala kasi akong ano, lagayan.
Okay. O, yan na. May kasama pang tali.
Oh, magkano lahat na eh? Yung hindi ka lugi ha?
Ah, okay lang. Kasi kilo.
Ah, ganun ay? Yan. Nag-ibay kasi ako kaya ano, sako ang <laughs> ano, pasalubong ko sa pamilya ko. Tingnan mo. Nandito na yung pinya, nandito na yung mais, at saka balinghoy. O, magkano lahat na
100 mais, 60 yung kamote kahoy, plus 70. So, 30.
230 lang, Nay. Ano, kaway-kaway na, kaya magbabay tayo. What's up, what's up, mga Parekoy Vlog, mga Kachibog, bye-bye.